So eto na mga pre. Alam nyo ba, grabe itong ginawa ni Pulong Duterte. Mamaya makikita nyo yung video. Grabe! Merong isang lalaking mataba na gustong saksakin ni Pulong. At may video po tayo niyan mga pre. At ipapakita ko po mamaya sa inyo. Diba? At shout out dito ha sa mga D D S na palaging pinupuri ang mga Duterte kasi mababait daw, mapagmahal sa mga Pilipino. O mamaya makikita nyo kung paano magmahal si Pulong sa isang Pilipino. Hmm. Diba? Anong ginawa ni Pulong? Ah, <laughs> makikita nyo mamaya, no? Talagang nakakaano, nakaka, nakapanggigil, no? At kung makikita nyo po mamaya yung video, yung lalaki po nakayuko. Takot na takot po yung lalaki. At di umano, nangyari yon sa pag-aari uh, sa bar ni Pulong, no? Na pag-aari di umano ni Pulong, okay? Medyo magulo, ano? <laughs> Oo, dun po nangyari ang, uh, kumbaga, muntik na maging krimen eh. Pero ang tanong po dito, buhay pa kaya yung lalaki na yun? Diba? Yun yung tanong. So, kayo, no? Ano sa tingin nyo? Kasi galit na galit si Pulong. Nilabas niya yung angas niya. Nilabas niya yung galit niya. Grabe. Ibang klase ang inyong ano, congressman. Ang hinahanap nating congressman, yung sana makakatulong sa atin eh. Makakatulong sa mga Pilipino. Hindi po yung mga pumapatay. Well, hindi ko naman alam kung bakit galit yung tao. Galit si Pulong dun sa tao, no? Wala tayong alam dun. Pero ang ganunin mo ng kutsilyo, yan, yung nasa thumbnail po natin. Mm, yung ganunin mo ng kutsilyo, tama ba yun? Diba? Maling-mali po yun. At yung tao, takot na takot na. Tapos yung ulo ni Pulong, inuumpog niya dun sa ano, ulo ng isang nung tao na yun. Diba? So anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy dyan, ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ayan ha, para maging updated po kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha, syempre mga pre, share-share po natin ang video na to, mag-like, ulit-ulitin ko, like! Libre po yan. <laughs> Mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po. So eto na mga pre. Eto na, eto na, eto na. Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, panoorin po muna natin ang video ito.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan. Basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluwensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M, ating ipaglaban, ano mang mang mangyari. Dami nito dati labang mapaman ang mangyari.
So, ito na mga pre, no? Uh, panoorin po natin yung video kung saan uh, may hawak po si Pulong na siguro kutsilyo to. Matulis na ano eh. Diba? Gusto niya ipanaksak eh. So, panoorin po natin yung video mga pre. Ah, saan ba yun? Yan. Ayan. So, ito na po. Panoorin po natin. So, ayan yung lalaki, uh, lalaki. Nakaitim. So, ayan. Pumasok si Pulong. Ayan. Yumuko yung lalaki. Parang takot na takot po siya. Wala, walang... Ah, ayan! Nako, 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 nako. Wala po itong ano ha. Wala po itong... Uh, kumbaga walang audio to. Okay? Video lang po yung makikita natin. Kaya ako muna yung narrator dito. <laughs> Narrator tuloy. Okay? Ah, uh, may date po ito. Ang nakalagay dito, uh, February twenty-three, twenty twenty-five, Sunday, alas kwatro kuwarenta y otso. Oh, so, ibig sabihin hapon na to. Or umaga, madaling araw. Pwedeng madaling araw, pwedeng hapon. Oh, first floor, bar area. Ayan ha, may kumpleto po yung detalye dyan. So, tuloy natin. Ayan na nga! Ayan na! Grabe ang tapang ni Pulong. Tapang! Bilib ako! Oh. Ayan na, ayan na, ayan na! Oh. Grabe. Ito ba yung idol nyo? Oh. Grabe, sinigawan niya ha! Sinigawan niya mga pre! Oh. Pasensya na, eh, pinuputol-putol natin yung video kasi baka ano tayo, sumusunod lang tayo sa guidelines ni YouTube. Okay? Ayan. Yumuko siya. Yan. Yan. Tapos yung mga tao sa paligid, pansin nyo, hindi sila nakikialam. Kasi syempre, bawal sila makialam. Takot din. Empleyado lang siguro sila. Eh, bawal ka talaga makialam. Diba? Oh. Oh. Putang ina, inumpog yung ulo, oh. Bang! Yan ba yung mabait? Yan ba yung mapagmahal sa mga Pilipino? Oh.
Oh. Oh. Anong gagawin? Takot na takot yung lalaki, lalaki oh, nakaganyan siya, nakayuko oh. Oh. Hmm. So siguro nagsuri to. Pasensya na po, boss. Eto ah, hindi ko alam kung anong kasalanan ng lalaki. Wala po tayong alam. Pero kasi mali kasi yung tatakutin mo na titirahin mo, sasaksakin mo. Mali yun. Siyempre tao pa rin yan. Diba? May buhay yan. Dapat may respeto. Diba? Pero ano, kongresista ka. Congressman ka. Pero ganyan yung ugali mo. Diba? Utak kriminal. Tama ba ito? Ang tanong, tama ba ito? Dito ba humahanga yung mga Duterte? Ah, yung mga D D S supporter? Yan ba yung hinahangaan nyo, yung ganyang klaseng ugali?
K O.
Maling-mali po yan. Gising-gising na po. Ah. May nakaharap na nakaitim na lalaki. Anong laman ng bag? Siyempre, bawal pumalag itong matabang lalaki kasi ah, baka mayari ka. Oh. Grabe. Nako. Ay, ayan na! Ayan na! Ayan na po. Grabe yung nangyari dito. Hmm. Kita nyo na. <laughs> Ah, ayan yung idol nyo. Oh. Oh, ma, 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 may hawak si Pulong, ha? Oo. Nagmamakaawa na yung lalaki. Oh. Hmm. So, yun po yung video, ano? Ayan. So, dapat po talaga sana po, no? Total, may video naman. Lumabas po ito sa Facebook. Oo. Uh, pinost po ito ni uh, Pebbles, no? Talakera two. Ayan, ha. So, sana po ay uh, imbestigahan po ito ng ating gobyerno. Ang tanong po dito, kumusta na kaya yung matabang lalaki ngayon? Buhay pa po kaya ito? Yun yung tanong. At sino po ang lalaking ito? Okay? Bakit po siya, uh, bakit po si Pulong galit na galit sa lalaking ito? Yun. Kaya sabi ko nga, kahit ano pong pagkakamali ng tao, wala po tayong karapatan na ganun-ganunin ng kutsilyo yung tao. Diba? Wala. Yan ba yung ugali ng mga Duterte na hinahangaan ng mga kampon ng mga demonyo? Diba? Tama ba ito?
Ngayon, ang sarili ninyo, ilagay nyo sa sitwasyon ng matabang lalaking ito. Kung ikaw yung nandyan, anong mangyayari? Anong mararamdaman mo? Halimbawa, solid D D S ka. Ikaw yung nandyan sa kalagayan ng matabang lalaki. Anong mararamdaman mo? Matutuwa ka ba? Kung pamilya mo yung nandyan, kung kuya mo, tatay mo yung nandyan na ginanyan, matutuwa ka ba? Idol mo pa rin ba? Siyempre, idol pa rin nila. Eh, mga tanga sila eh.
K O.
<laughs> Ha? Tatanga-tanga sila eh. Hmm. Pero ito ha, basahin ko lang yung uh, caption ni Pebbles Talakira. Ayun dito, ito yung bar na pag-aari ni Pulong at Manscarpio. <clears throat> Ayan ha, kung saan ginawa lah, uh, kung saan ginawa lahat ng deals Kineso. Anong Kineso? Anong Kineso? <laughs> Oh, sabi ni Talakera, ah, Pebbles dito, Talakera, oh, buhay pa kaya si Kuya?
K O.
Ayan ha, sasaksakin ni Pulong eh. Duterte pa more. Sanay na sanay sila pumatay. Baka sa Garden of Eden din ilagay si Kuya. Connect the dots. Hmm. Ha? Gising mga taga Davao. Hanggang kailan kayo mabubuhay sa takot? Tama naman. Alam ko yung iba dyan hindi nagsasalita dahil natatakot sa pamilyang ito. Pero oras na po. Oras na po na gumising yung lahat. Magsama-sama po. Huwag matakot. Diba? Eh, hindi naman tayo, ano eh, hindi naman kayo naninira, hindi naman tayo naninira. Doon lang po tayo sa katotohanan. O, diba? O, idol nyo pa ba ito si Pulong? Nagbabasa ako ng comment dito, sabi dito, kawawa pala talaga mga taga Davao. <laughs>
K O.
Kawawa talaga. Sila yung, sila po yung hari dyan. Sila yung bida sa Davao. Oh, may nag-mention pa dito, si Junjun Beltran, Katanggol Junior. Ano natin yan, viewers natin yan. Isa yan sa viewer natin, no? Sabi niya, may minention siyang pangalan. Pare Roy Peñas Cosas, yung idol mo talagang killer. <laughs>
K O.
Ang bira. <laughs> Nang-mention ka pa ng pangalan, ah. <laughs> Oh, pero matindi yung ginawa ni Pulong dito. Oh? Hmm? Nag-i-explain yung lalaki, nakayuko. Sorry na boss, sorry na boss. Oh, ballpoint man, bakit alam mo? Eh, yun lang hula ko. Nag-sorry. Hmm, tingnan nyo. Up, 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 up. Mhm. Mhm. Anong mangyayari? Anong mangyayari? Ay, naku! Ay, naku! Lagyan natin ng sound effects. Wait lang. Tish!
Isa pa nga, isa pa nga. Hmm. Tish! Duterte pa more! Duterte pa more! O, diba? Uh, at least pinakita ko po sa inyo yung video mga pre. Ah. Oo, so, ewan ko lang sa mga D D S kung ano yung magiging reaction dito. Natural, yung mga D D S vlogger na mga bayaran dyan, sasabihin yan. Anong sasabihin yan? Ano? Ang sasabihin po niyan ay, ano? Ay, may kasalanan yan si kuya, kaya ayan tuloy, napagalitan, buti nga sa'yo, mga ganyan-ganyan. Hinuhusgahan agad nila yung tao na hindi pa nila nakikita yung tunay na sitwasyon or kung ano yung nangyari. Ma- mapanghusga po ang mga D D S. Mga kulangot na mga D D S na yan. Grabe makapanghusga yan. Diba? Mm. So anyway, mga pre, kayo, ano yung reaction nyo dito sa video ito? Ayan, comment down below. Ayan ha, babasahin po natin yan. Ngayon mga pre, ayan ha, pag, bigyan po natin ng uh, bigyan po natin ng uh, reaksyon itong uh, project ni Manny Pacquiao. Okay, panoorin po natin yung ano, yung uh, video ito. Ayan.
Muna ako na ongoing kasi yung construction ng pabahay natin ngayon. Uh, at least mahigit isang daan din yung mabibigyan natin doon.
Ayan na, si Manny Pacquiao po ay may pabahay, may project pong pabahay. Kaya po, suportahan po natin si Manny Pacquiao na makabalik po dyan sa Senado. Kailangan po natin ng isang senador na may takot sa Diyos at hindi po utak kriminal. Kung si Binay, pupukusan yung mga kalusugan ng mga Pilipino at si Benhur Abalos naman, pupukusan po yung mga uh, magsasaka, mangingisda, dyan magpupukus silang dalawa. And then, iba naman po si Manny Pacquiao. Pabahay naman po yun sa kanya para sa mga mahihirap na mga Pilipino. O, di ba? So, yun po. Suportahan po natin yan si Manny Pacquiao, mga pre. O, panoorin natin.
Pamilya.
Sino ba magbe-benefits ng restitutor?
Actually, lahat one hundred percent yun yung income noon mapupunta sa sa Ukraine. Idodonate yung malaking part na sa Ukraine.
Eto ha, et, eto ha. Itong video na to, noon, noon pa man, ang gusto po ni Manny Pacquiao ay pabahay po talaga. Ah, hanggang ngayon, sinasabi niya, uh, tumatakbo siyang senador, gusto niya pong ituloy yun, yung kanyang mga pabahay na yan, para sa mga Pilipino na hindi kayang uh, magpagawa ng uh, kani-kanilang bahay. Diba? So, si, isa po si Manny Pacquiao na kailangan, na talagang makakatulong sa mga mahihirap. At ang, mata- ang maganda pa po dito, makadiyos po itong si Manny Pacquiao. Hindi po barubal yung kanyang pag-iisip. Hindi po katulad ni Pulong, Digong, Sara, Diba? Eh, masingit lang natin pala itong, itong video na ito, itong video ni Pulong. Okay, panoorin natin. Masingit ko lang, bakit kaya nakalabas ito? Sino kaya naglabas? Sino kaya naglabas nito ng C C T V na to? C C T V po ito eh. Sinong naglabas? Diba? Yun yung tanong. May traidor. <laughs> Kung may idea kayo sinong naglabas, comment nyo na lang yan. Okay. So mabalik po tayo dito kay uh, Manny Pacquiao mga pre. Sabi ko nga sa inyo, suportahan po natin yan. Oo, maraming nagsasabi kay Manny Pacquiao na walang alam sa batas yan, ganito, ganyan. Nako. Oo. Ang importante po sa atin ngayon, wag lang po makabalik yung mga Duterte. Diba? Si Pacquiao may maganda namang nagawa eh. Pabahay yung focus niya. Bawat senador po na, na uh, kasapi or kakampi ni P B B M, may kanya-kanya po silang mga plataforma na pag sila'y nanalo, gagawin po nila yan. Diba? Ang maganda nga po dito kay Manny Pacquiao, kahit hindi na po, kahit uh, hindi po siya, ano, tumatakbo pa lang siyang senador, yung, yung kanyang pabahay tuloy-tuloy. Diba? Kaya nga lang, mas marami po siyang magagawa ng kanyang pabahay kung siya ay nasa Senado na po. Tama? So, ayun, yun lang yung ating uh, reaction dito patungkol sa pabahay po ni uh, Manny Pacquiao. Suportahan po natin si Manny Pacquiao. E-boto po natin yan. So, ayan ha, uh, meron po, pasensya na po, pasensya na po pala yung mga tatawag sa akin, magchat-chat sa akin, sa aking uh, Ballpoint Man na Facebook page ay uh, hindi po makaka-reply or makakatawag man, or makakasagot ng tawag kasi uh, uh, restricted po sa loob ng pitong araw. Okay, hindi ako makachat, hindi ako makasagot ng tawag, hindi rin ako makatawag. Kung gusto nyo pong kontakin, doon po sa Ballpoint Man two point zero. Okay? Doon po, magkita-kita tayo doon. Mm. Kung gusto nyo po akong kontakin, doon po sa Facebook na yon. Kasi kung sa Ballpoint Man, main account ko, eh hindi ko po yan masasagot yung mga chat ninyo, yung mga, hindi ako makaka-reply sa inyo, so pasensya na po. Okay? So, ayun lang po yung ating video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So maraming maraming salamat po ha sa mga bago nating subscriber dyan. Salamat po sa inyong lahat. Ayan ha, so yun. Uh, kita-kits po ulit tayo mamaya sa susunod na video. Pero bago po yan, panoorin po natin ito. Bago po tayo magtapos, eto po yung video.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M ating ipaglaban, ano mang mang mangyari. Dami nito dati labang mapaman ang mangyari.